Yun mga ka-best friend, at welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. So siyempre sa vlog na ito ay pupuntahan natin itong ating bahay na nabili. So simula nung last vlog natin ay hindi natin ito napuntahan at nabisitahan, no? So kung ano yung sitwasyon, kung ito ba ay napasukan ng tao or ano mang mga elemento, no? So ngayon sa vlog na ito, nandito tayo ngayon sa daanan na papunta dito sa nabili nating bahay, no? So guys, tara. Puntahan natin yung ating 5,000 na bahay. Yan. Kung kamusta. Guys, magbunot daw tayo ng ano guys. So, guys, kape tayo guys. <laughs> Yan, so nandito tayo ngayon sa way na ating papasukan. Yan. So medyo masukal na dito, hindi ko na nalinisan. Yun. So guys, nandito na tayo sa bahay, no? So nakaraan na naglinis tayo dito, kung mapapansin nyo, meron tayong mga damo dito. Yan. So naglinis tayo dito ng area. So ito na siya. Yun, pasok tayo dito guys sa loob. Check natin dito kung ano yung sitwasyon. Kung tinirhan ba ng ahas o hindi. Yan, so ito yung area. So ito yung ating tent, oh. Then meron tayo dito nga nilagay na ilaw. So try natin guys. Ilawin natin. Yun. So may ilaw na tayo dito. Yan. So ito yung ating tent na ginamit nakaraan. So dito kasi na area talagang basang-basa pala. Kasi yung ating bubong ay may napakaraming butas guys, oh. Kung mapapansin nyo talagang butas-butas na. Then yung ating dingding doon ay warak-warak na, no? So ito naman yung ating kusina dito. So buhay probinsya talaga pagka nandito tayo. Yan. So kape tayo guys. Yan, laki ng tubo, oh. Napakataba ng tubo guys. Ayan, oh. Ito yung CR natin. Yan. So kape muna tayo bago maglibot-libot dito. So naglagay tayo dito guys ng ilaw para sa ating kwan. Dito sa loob para hindi tirhan ng daga o kung ano mga hayop, no. So meron kasi dito mga kwan, may mga ahas na pumapasok. Kaya kailangan talagang may ilaw.
Yan, gumagana na yung ating electric fan. So yun, punta muna tayo dun guys sa ano, sa dito na side. Yan, ito yung room. Yan. So need natin to renovate, ayusin para lumaki pa tingnan. Ano. So, siguro hindi natin patayin yung ano. Huwag na natin patayin yung ilaw. Kasi total mainit naman, kaya okay na siguro to. Yun. So punta muna tayo dito guys. Ito naman yung kay Kuya Angel na area. Ito naman yung gilid natin. So yun doon, medyo madamo na. Ito, hindi natin na nalinisan pa. Yan, so gala-gala muna tayo dito sa may area ng daanan natin. So doon tayo nakaraan na balahaw guys, yung area na yun. Yan. So malawak yun dito. Puro kamaisan. Ito may kambing ko. Meh. Meh. So yun, at yung ating chariot pala guys, update natin, no? Kasi lalagyan natin ng sensors yun para, ay, i-connect na natin yung sensors. Actually nalagyan na. So kukonect na lang natin yung sensor para tumunog o mag-alarm. So abangan ninyo guys para makita ninyo yung effectivity ng sensor na nilagay natin. Yan. So dito mga ano to, maisan. Napakalawak dito guys. Napakalawak na maisan. So hanggang dun sa taas mga kabundukan na yan. Yan. Pati yan, baliwag na yan guys. Isabela, yan. Dito, yan, kay Tonton. So dati may daanan kami dito, kaso lang tinaniman na ng mais. So balik tayo dun sa may maganda yung view para makita rin ninyo yung area namin dito. So malawak yun dito yung kuwan guys, malawak yung lupain. So itong nabili natin sa halagang 5,000, kasama na yung lote natin, lupa. Sa halagang 5,000. So goods na goods na. At makakatipid na rin tayo. So ang wala lang dito ay kuryente. Yan, me kambing oh. Me.
Yan. So ito yung bahay ni Queen Bonnie. Yan. So merong Bulaga! <laughs> Ano yan? Ah. Andun na si papa niyo? Papa mo? Andun na? Ah, okay. Bo! <laughs> Bo, pensionada na. <laughs> Pensionada. <laughs> Ganda pala ng area niyo dito, no? Kot, no? Maganda pala yung area niyo dito. Mataas.
Paano maganda?
Ah, ibig sabihin yung maganda yung view. Mataas. Sa amin dun, mababa eh. Ate, pila na maya maya, Kot? Magtitipila na maya maya unti?
Ha?
Magtitipila na?
Umpisa na.
Maaga pa rin yung umpisa. Yan. So, nandito na tayo sa maganda yung view. Yan, o. Nakikita natin dito mga kamaisan, kabundukan. Very relaxing. Ito yung chariot natin guys, ng unang chariot na cargo type. So ito yung binlog natin dati na napaka-kondisyon, napakaganda, no? Cargo type ito kaya design ito sa kargahan. Wala siyang ano, wala siyang suspension o shock. So direct siya na mulye kaya matagtag. Mga gulong nito tubeless. Yan, wala nang interior yan. Puro tubeless na yan guys. So ang inaahon ng kung ano to, ang inaahon ng chariot na to ay kung mapapansin nyo yung dyan, yung daanan na yan, napakataas dyan guys. Pati ito putik dito. Yan po yung dinadaanan ng Rusi chariot. So napakatarik, napakataas, pero kung mapapansin natin talagang kayang-kaya ng chariot yan. Walang inuurungan, walang inaatrasan ng Rusi chariot. So ito papakita ko sa inyo. Yan, ito yan, oh. So yung ilaw niya, kundi medyo mahina na yan siya. Kasi siyempre alam natin pagka matagal na talaga nga mahina itong ilaw niya, signal light. Ako na, pundi na, no? Yung shock, damage na rin, labas na rin yung oil.
Pero ang makina niya ay napakaganda. Yan po yung push rod type na 175cc ng Chariot, no? So marami rin nagtatanong sa ating channel doon kung bakit ba hindi sila nag taas pa ng cc dito sa Chariot. Alam naman nila na malaki yung katawan nito at may mga load pa, no? So okay na yun guys. Siyempre sa unang labas hindi pa gaano talagang upgraded yung pagka-design nito. So sa unang labas talagang expected natin ay mababa yung cc niya, 175. And then kaganda lang kasi dito guys, meron siyang tinatawag na low gear. Yung low gear ginagamit sa paahon, no? So papakita ko sa inyo. Ang low gear, yan, nasa gilid ng driver side. So nasa bandang kanan. Yan. So ito pa yung makina nyo. Yan. So updated naman yung ano niyan, yung updated naman yung kanyang makina. So lagi naman yan ano, kinikondisyon, mainit pa nga, oh. Mainit pa. So meron lang problema yan sa mga clutch lining, yan, sa mga cable, yan lang naman yung nagkakaproblema dyan. Cable, spark plug, pero yung makina walang problema yan guys. Napakatino ng makina nitong Chariot. So katulad yung sa akin ay matagal na yon, pero hindi pa siya napabubuksan yung kanyang makina. Kahit yung kanyang piston ring hindi pa yun napalitan. So original pa yun guys. Carburetor nung sa akin ay original pa yun. Ito goods pa, bago pa yung carburetor niya. So 7 years na ito. Kung makikita nyo, nabubulok na yung body niya, yung mga side niya, pero yung makina talagang napakatatag guys. Gumagana pa rin yan kahit padjak lang. So wala na rin itong battery. And then air cleaner, okay. Ignition coil, CDI, goods na goods. No, walang problema. Mga low and high, high low gear yan, no? Mga pangilalim niya, talagang napakaganda pa. So marami kasing mga nagsasabi, nagko-comments na mabilis na masira. Pero itong masasabi ko sa inyo guys, nakadepende po yun sa gumagamit. Pag ang gumagamit ay ano lang, yung baliwala lang yung mga pag-iingat, ay talagang masisira po. So yun guys, sa mga gustong magtanong, mag-comments dun sa ating YouTube channel patungkol dito sa maintenance, pwede po kayo magtanong doon. Comment lang po kayo doon at sasagutin natin yan. Kung ano ba yung diskarte natin dyan sa pag-aayos. At kung ano ba yung maganda gawin kung in kaso masira yung mga ganitong mga pyesa, kung saan bibili. So mayroon po akong suggestion sa inyo. Pwede rin sa online Shopee, pwede rin sa Lazada, pwede rin sa branch ng Rusi. So maraming mga pwedeng paraan na pwedeng pagkukunan ng pyesa.
Yan. So lagi nga natin sinasabi na ang kasabihan na may tiyaga, pag may tiyaga may nilaga. Pag walang tiyaga, ayun, wala talagang nilaga guys. No? So ito, may isa rin tayong chariot dito na nasiraan ng ano, high and low gear. So yun yung aayusin pa. Ganda ng view dito. Ganda ng view dito mga ka-best friend. So picture time tayo dito. Uwi na? Ah, sige. Yan, so nandito yung Sierra Madre. Yan, ito yung lagoon. Maraming mga view sites dito na pwedeng pag-ikot-ikutan. Yan, ayun yung ating chariot na cargo type na old model talaga yan. Yan, mga nasa 12 years na yan. Unang labas ng chariot. Yan. So yun yung isa nating ano, chariot na nasa 7 years na rin. Goods pa rin. Talagang nasa pag-alaga lang yan guys, no? Walang problema yung mga sira-sira dyan na kwan lang, minor lang. So yun, thank you, thank you sa mga nag-comment dun sa ating channel. At yun, kung may mga tanong kayo, pwede nyo i-comment patungkol sa chariot. At pwede rin kayo mag suggest ng mga next vlog natin guys, no? So, marami tayong gagawing vlog. So comment down below nyo lang at sasagutin natin yan. No? Yan, thank you, thank you for watching mga ka-best friend.